Alex di naipagtanggol ang sarili sa icing issue masakit. For the first time ay nagsalita na si Alex Gonzaga sa pinagdaanang icing issue few months ago. Matatandaang noong Enero, dalawang libo't dalawampu't tatlo ay nag-viral ang video ni Alex kung saan mapapanood na pinapahiran niya ng icing ng cake sa noo ang isang waiter. Katakot-takot na batikos ang tinanggap ni Alex dahil sa insidenteng ito to the point na naging biktima siya ng cancel culture. At that time ay nanahimik lang si Alex sa isyong ito at never siya talagang sumagot para idepensa ang sarili. Sa vlog ng Ate Toni niya, for the first time ay in-address nila ang isyong ito. Hindi nga napigil ang maging emosyonal ni Alex habang binabalikan ang panahon na yun na hinusgahan siya ng mga tao. Ang daming kwento na lumabas na gusto ko nang depensahan yung sarili mo, hindi mo na pwedeng depensahan kasi yun na eh, yun na yung tingin sa'yo ng tao, eh. Pag lumabas ka, defensive ka na, saad ni Alex. Nagdasal na lang daw siya ng mga panahong yon. Pray ako ng pray kay Lord, tapos, sasabihin lagi ni Lord, tingnan mo ang ate mo, tingnan mo ate mo, quiet lang siya, wala nga siyang ginawa, eh. Ikaw nga, may ginawa eh, ang ate mo quiet lang. So, sabi ko, isish, quiet na lang ako, she said. Pero naniniwala naman siyang will na rin ni Lord yun para matuto siya at mag-mature. Pero syempre, masakit, aniya pa. Maging ang ate niya ay sinabihan daw siya na hindi niya kailangang magsalita kaya sinunod naman niya ito at nag-focus na lang siya sa pagkakaroon ng baby. Sa nasabing panayam nga ay ini-reveal din ni Alex ang second miscarriage niya nitong nakaraang October kung saan ay nag-try sila ng asawang si Mikee Morada na magkaroon ng baby via I V F, in vitro fertilization, pero sa kasamaang palad ay hindi ito nabuo. Pero okay na raw siya ngayon at natanggap na raw niya ito.